Ang New York Times ay bihirang naglathala ng malawak na ulat tungkol sa Pilipinas, ngunit isang nakakagulat na ulat ng estatistika ang dumating sa editorial office ng Times. Nakalista sa ulat ang mga bilang na hindi kapanipaniwala: ang dami ng kabataan sa Amerika na nag-aaral ng Filipino, Tagalog, ay lumalaki ng hindi pa nagagawa. Hindi dahil sa ekonomiya, hindi dahil sa militar, kundi isang kultura ng puso at pagkalinga ang tahimik na nagpapabago sa Estados Unidos. Ang feature story na ito, na pambihirang inilabas ng media ng Amerika tungkol sa Filipino, ay nagbubunyag ng anong uri ng kababalaghan. Ating balikan ang kwento sa likod ng ulat na ito bago pa man ito yumanig sa mundo. Si Ricardo Cardo de Guzman ay isang senior editor ng New York Times. Sa loob ng 30 taon, siya ay nangunguna sa economic reporting, gamit ang kanyang mahinahon na pagsusuri at malaking statistical data upang itala ang hindi mabilang na pagbabago sa ekonomiya ng mundo. Para sa kanya, ang Pilipinas ay matagal nang kilala sa technology at manufacturing o labor, ngunit kulang sa impluwensyang kultural sa mundo. Noong panahon ng Philippine Economic Boom, kung saan ang bawat bahay sa Amerika ay puno ng mga produktong gawa sa Pilipinas, ang Pilipinas ay kasing kahulugan ng kasipagan at pagiging praktikal para kay Cardo at sa maraming tagakanluran. Si Cardo ay isa rin sa mga nagtataglay ng stereotype na ito tungkol sa Pilipinas. Naniniwala siyang ang Pilipinas, bagamat masipag at efficient, ay kulang sa soft power na orihinal. Maaaring puno ito ng vitality sa ekonomiya, ngunit nawala na ang kapangyarihang yumanig sa cultural trend ng mundo. Ang ganitong prejudice ay nakatanim ng malalim sa kanyang isip at hindi natitinag. Dahil dito, nang ilapag sa harap niya ang pinakahuling statistical data, siya ay natigilan. Ang mga gumagamit ng language learning apps para sa Filipino ay tumaas ng 300% kumpara sa nakaraang taon. Ang paggamit ng mga popular na Filipinong salita tulad ng ki ang cute, grabe, at ti ang galing sa araw-araw na pag-uusap ng mga kabataan ay dumami ng husto. Ang bilang ng mga nag-aaral ng Filipino sa mga high school sa Amerika ay umabot din sa historical high. Ito ba ay isang trend lamang o isang social phenomenon? Nabuo ang tanong sa kanyang puso. Sa screen ng smartphone na dinala ng batang journalist na si Sofia Reyes, ipinakita ang mga video ng mga teenager na natural na nagsasalita ng Filipino. Umabot sa 10-10 milyon ang views ng video. Ang comment section ay puno ng mga komento tulad ng, "Ang tunog ng salita ay napakainit, warm, at ang kulturang Pilipino ay nakakapagpagaan ng loob." Ang Filipino ay nagsimulang sumanib sa buhay ng mga tao na lumalagpas sa saklaw ng halo-halo at Pinoy street food. Sa simula, hindi naniwala si Cardo. Ngunit ang mga numero at ang reaksyon sa field ay magkatugma. Hindi ito isang aksidenteng craze.
Ito ay isang pagpapakita ng pagbabago sa social emotion, isang paglabas ng isang bagong halaga na hindi kayang sukatin ng economic indicator. Sa ganitong pag-iisip, bumalik sa kanyang alaala ang pag-interview niya sa Pilipinas noong unang bahagi ng 90. Sa panahong iyon ng pag-angat ng ekonomiya at pagbabago ng lipunan, ang mga Pilipino na nakita niya ay laging may dalang kakaibang vitality at resilience. Hindi sila nawawalan ng pride, ngunit hindi sila kailanman nagpapakita ng mayabang. Noong panahong iyon, bagamat naisip niya na ito ay isang lugar na hindi kapani-paniwala, hindi niya naisip na tuklasin pa ang spiritual aspect nito. Gayunpaman, sa kasalukuyan, habang kumakalat ang Filipino sa buong mundo, ang paggalang, init ng puso, warmth, kalinisan, at inner integrity ng Pilipinas ay muling sinusuri. Hindi lamang mga kabataan sa Amerika, ang bilang ng mga nag-aaral ng Filipino sa Italy, France, Germany, South Korea, at Australia ay mabilis ding tumataas. Ang resonance na ito ay hindi nagmumula sa economic power, kundi sa pagkilala sa human touch sa kanilang pamumuhay. Natanto ni Cardo na baka matagal na nating hindi naunawaan ang tunay na kahulugan ng kasaganaan. Pambihira para sa New York Times na iulat ang ekonomiya sa paraang tumatalakay sa mga isyung kultural. Gayunpaman, ang laki ng fenomeno na ito ay hindi na maaaring baliwalain. Nagbigay ng utos si Cardo kay Sofia, "Hanapin mo ang puso sa likod ng mga numero. Bakit ginugusto ng mga Amerikano ang wika ng Pilipinas? Alamin mo ang sagot." Ang dulo ng panulat ng datos ay magsisimula ng malaking pagbabago ng mga halaga. Hindi pa niya alam sa panahong iyon na ang interview na ito ang magiging simula ng pagbabago sa kanyang 30 taong kaalaman. Sa pagtanggap ng utos ni Cardo, nagsimula si Sofia Reyes ng field interview. Ang una niyang stop ay sa downtown Seattle, Yes. Sa isang cafe sa lungsod, isang grupo ng mga teenager ang may hawak na palamig halo-halo at nag-uusap sa Filipino. Mga salita tulad ng "T grabe" at "T ang cute" ay natural na ginagamit sa kanilang pag-uusap sa Ingles. Hindi napigilan ni Sofia na i-record ang kanilang pinag-uusapan at lumapit upang tanungin sila, "Bakit ninyo ginagamit ang Filipino?" Isang estudyante ang tumugon ng nakangiti dahil mayroon itong init na wala sa Ingles at hindi ito tunog na parang nakikipag-away. Habang lumalalim ang interview, nasaksihan ni Sofia ang maraming nakakagulat na eksena. Sa isang stationery shop, ang mga notebook at memo pad na may nakasulat na maligayang bati, welcome, at paggalang ay may mahabang pila sa cash register. Sa mga supermarket, parami ng paraming mga housewife ang may dalang mga eco bag na may nakasulat na busog na po at salamat po. Hindi lamang teleserye, kundi isang Filipinong simplicity at aesthetics ang tahimik na pumapasok sa kanilang araw-araw na buhay. Sa kabilang banda, sa New York, ang mga klase sa Filipino sa unibersidad ay sobrang sikat.
Mula sa labas ng classroom, nakita ang mga estudyanteng nagsisikap na ulit-ulitin ang "magandang umaga" at "salamat po." Ang mga salita ng isang lalaking estudyante ay nag-iwan ng malalim na impresyon: "Kapag nagsasalita ako ng Filipino, kumakalma ang puso ko. Hindi ko alam kung bakit, pero tahimik ang pakiramdam." Nagkaroon ng malaking interes si Sofia sa damdaming ito. Baka ang Filipino ay hindi lamang isang wika, kundi isang bokabularyo na maaaring magbago ng atmosfera. Kung ang English ay straight at strong ang pagpapahayag, ang Filipino ay may banayad na sound na maaaring tumanggap sa kausap. Kung ang pagkakaiba na ito ang gumagaling sa puso ng mga kabataan sa ilalim ng stress ng modernong lipunan, anong uri ng tanawin iyon? Ang mas nakakagulat sa kanya ay ang Philippine Wave na ito ay kumalat maging sa mundo ng negosyo. Sa kanyang interview sa Olympia Company, isang maliit na manufacturer ng piyesa ng makina, ang mga dingding ay may nakasulat na malasakit, pagkakaisa, pagsisikap, paggalang. Si Ginoong Robert Santos, ang owner, ay nagsabi na nagpasya siyang ipatupad ang down-to-earth management philosophy ng mga small to medium enterprises ng Pilipinas matapos marinig ang apo niya na nagsabi, "Ang galing ng mga pabrika sa Pilipinas. Hindi namin hinahanap ang efficiency, kundi ang pagmamalaki ng team. Nang malaman ko na ganito pala ang Filipino way of doing things, labis akong nagulat," puno ng paniniwala ang kanyang mga salita. Mula nang ipatupad ang system na ito, tumaas ang productivity ng 30% sa loob ng 3 taon, at ang mukha ng mga employee ay lumiwanag. Nang iulat ni Sofia ito sa headquarters, si Cardo ay natigilan. Ang Amerika ay nag-aaral sa Pilipinas? Para kay Cardo, na matagal nang naniniwala sa economic rationalism, ito ay isang bagay na hindi niya kayang unawain. Gayunpaman, ang video materials ni Sofia ay nagpakita ng isang bagong image ng Amerika. Sa gabi, pinindot ni Cardo ang play button sa kanyang office. Ang screen ay nagpakita ng isang truck driver na may sticker ng "Salamat po" sa kanyang truck, mga factory worker na nakatikom ang kamay sa harap ng shelf, at mga estudyanteng tumatawa habang sumisigaw ng "Kain na" sa classroom. Sa gitna ng tahimik na musika, si Cardo ay huminga ng malalim. Bakit, sa kabila ng natatanging kalagayan ng Pilipinas sa politika, ay nakakaantig ito ng puso ng tao? Ang tanong na ito ay naging paniniwala, hindi ito simpleng cultural import, kundi may pagbabago sa loob ng mga Amerikano, isang panahon na naghahanap ng espiritu kaysa material, kapayapaan kaysa efficiency. Unti-unti, ang Pilipinas ay naging palatandaan ng panahong ito. Kinaumagahan, inihayag ni Cardo sa editorial meeting, "Hindi lang ito balita, tahimik na nagbabago ang direksyon ng mundo. Dapat nating saksihan ang pangyayaring ito."
Bumalik sa kanyang paningin ang tanawin ng Pilipinas na nakita niya 30 taon na ang nakalipas, ang vitality sa gitna ng ingay na nagtataglay ng pride na totoo. Ngayon, ang warmth na ito ang yumanig sa mundo. Ang mga interview ni Sofia ay sumaklaw sa buong Amerika. Una siyang nagtungo sa Dallas, Texas. Sa isang logistics center, nagtatrabaho si David Johnson, isang truck driver. Matapos mamatay ang 21 taong gulang niyang anak sa isang aksidente, isinara niya ang kanyang puso. Gayunpaman, isang araw, isang Filipino film na inirekomenda ng kanyang kasamahan ang nagpabago sa kanyang buhay. "Hindi ako nagdadala ng cargo, kundi alaala ng isang tao." Sa pagsasalaysay niya nito, nag-apoy muli ang kanyang mga mata. Nagsimula siyang mag-aral ng Filipino at naglagay ng mga sticker na may "Salamat po" at "Pag-iingat" sa dashboard ng kanyang truck. "Sa tuwing natututo ako ng isang salitang Filipino, parang nakikipag-usap ako sa anak ko." Si Sofia ay naantig. Mayroong isang kapangyarihan dito na lumalampas sa wika at umaantig sa puso. Pagkatapos, bumisita siya sa Wall Street sa New York. Dito, nakilala ni Sofia si Ginoong Alex Cruz, isang EE sa finance na naniniwala sa mga numero at profit bilang pinakamataas na prioridad. Ngunit nang mahilig ang kanyang anak na babae sa Filipino pop music at nagsimulang gumamit ng "Kain na" at "Busog na po" sa bahay, nagbago ang atmosfera ng kanilang tahanan. Natuto ang kanyang anak na magpasalamat at pahalagahan ang pagkain. "Maaaring maliit na bagay ito, ngunit ito ay isang malaking shock para sa akin." Dahil sa karanasang ito, nagkaroon ng interes si Alex sa Filipino spirit at pagiging tao, humanity, sa pagitan ng mga tao. Mula noon, namuhunan siya sa mga kumpanyang tumitingin sa pangmatagalang trust kaysa panandaliang profit. "Gusto kong makita hindi lang ang mga numero, kundi ang halaga na mananatili sa puso." Ang kanyang investment strategy ay nagbago ng malaki at lumikha ng mga resulta na lampas sa industry average. Sa small town factory ng Olympia Company sa Seattle, nagpapatuloy ang reforma. Ipinatupad ni Ginoong Robert Santos ang Filipino philosophy ng e-malasakit na sinasama ang Filipino workplace culture. Halimbawa, ang morning greetings, tidiness, at pagpapalitan ng thank you cards sa mga employee. Sa simula, lahat ay naguluhan. Ngunit sa proseso ng pagpapasalamat sa isa't isa, nagbago ang atmosfera ng pabrika. Tumaas ang productivity ng 30% at bumaba ang turnover rate ng kalahati. Isang employee ang nagsabi kay Sofia, "Nagustuhan ko ang kumpanyang ito at ipinagmamalaki ko ang aking trabaho." Ang Filipino work philosophy ay nag-apoy ng pag-asa ng regeneration sa isang malayong bayan sa Amerika. Hindi nagtagal, natuklasan ni Sofia na ang fenomeno na ito ay hindi lang sa Amerika. Sa London, England, ang mga klase sa Filipino ay puno sa loob ng tatlong magkakasunod na taon.
Sa Paris, ang mga kabataan ay nagsimulang gumamit ng magandang umaga at salamat sa pagod. Sa mga pabrika sa Germany, ang Filipino Improvement Philosophy ay naging management textbook. At sa Australia, ang bilang ng mga nag-aaral ng Filipino dahil sa cultural interest ay mabilis na lumampas sa mga nag-aaral para sa economic purpose. Sinabi ni Professor Lee Martinez, ang mga tao ay nag-aaral ng simpleng Tagalog para sa pagiging praktikal, ngunit ang pag-aaral ng Filipino-Tagalog para sa comfort ay isang bagay na napaka-espesyal sa pandaigdigang language market. Isinulat ni Sofia sa kanyang interview notebook, mula sa panahon ng efficiency patungo sa panahon ng healing, ang Pilipinas ang naging ilaw na nagtuturo sa daan. Upang mag-ulat kay Cardo, bumalik siya sa Amerika at naglatag ng makapal na tumpok ng data sa editorial office. Nakalista dito ang mga nakakagulat na numero, 86% ng mga nag-aaral ng Filipino ay nasa edad 30 pababa. Ang mga video na naugnay sa Filipino tulad ng Ki ang Cute, Salamat Po, at Tikain Na, ay umabot sa daan-daang milyon. Ang online sales ng mga Filipino cultural product ay tumaas ng higit sa 100% kumpara sa nakaraang taon. Hindi na ito maipaliwanag ng isang craze lang sa halo-halo. Ito ay isang rebolusyon na tahimik na nangyayari sa puso ng mga tao. Habang tinitingnan ang data, huminga ng malalim si Cardo. Ang nawala sa Amerika, baka hawak pa ng Pilipinas. Unti-unti, isang mahinang ngiti ang lumitaw sa kanyang mukha. Ang fenomeno na ito ay hindi maipaliwanag ng mga numero sa ekonomiya. Ang hinahanap ng mga tao ay hindi speed o power, kundi gentleness at pride. Natanto ni Cardo na ang panahon kung saan ang Pilipinas ay niyayanig ang mundo sa pamamagitan ng manufacturing ay maaaring nagbabago. Ngunit ngayon, ang Pilipinas ay niyayanig ang mundo sa pamamagitan ng puso. Sa conference room ng New York Times, mahinahong sinabi ni Cardo, ang report na ito ay kailangang ilagay sa front page. Ang headline ay Ang Tahimik na Rebolusyon. Sa sandaling bumaba ang kanyang boses, nagbago ang atmosfera. Ang panahon kung saan ang economic giant ng Amerika ay nag-aaral sa cultural giant ng Pilipinas ay magsisimula na. Habang binabasa ni Cardo ang report ni Sofia, naramdaman niya na ang mga values na pinaniniwalaan niya sa loob ng maraming taon ay tahimik na nagkakawatak-watak. Naniniwala siyang ang mga numero at economic growth ang patunay ng kasaganaan. Ngunit ang nasa harap niya ngayon ay ang spiritual influence na nagmumula sa Pilipinas na nasa isang mahirap na sitwasyong pampulitika. Ang bawat kwento na sinabi ni Sofia ay tumagos sa kanyang puso. Isang small-town factory na pagod sa paghahanap ng efficiency ay nakakuha ng pagmamalaki, pride, bilang salita nito. Isang financial elite na nagtingin sa profit bilang pinakamataas na prinsipyo ay nagsimulang gumamit ng e-trust bilang basehan ng kanyang pagkilos.
At isang truck driver na nahihirapan ay nagbalik sa journey ng kanyang buhay dahil sa isang salitang "isalamat po." Ang lahat ng ito ay mga pagbabago na hindi maipaliwanag ng ekonomiya. Biglang naalaala ni Cardo ang kanyang pamilya. Mula nang umalis ang kanyang anak na babae sa bahay, ang pag-uusap sa hapagkainan ay nabawasan at tanging work-related topics na lang ang naiwan sa pagitan niya at ng kanyang asawa. Hindi niya alam kung kailan, ngunit maging ang tikain na ay nawala sa kanilang tahanan. Baka sa Pilipinas, sa ganoong uri ng araw-araw na buhay, natagpuan ng mga tao ang tunay na kahulugan ng kasaganaan. Tumingin siya sa malawak na Manhattan night view sa labas ng bintana at naramdaman ang init na umaakyat mula sa kaibuturan ng kanyang dibdib. Sa conference room ng New York Times, nagpapatuloy ang debate kung dapat ba itong ilagay sa front page. Ang mga boses na nagsasabing ito ay overglorified at kulang sa economic evidence ay tumaas. Gayunpaman, mahinahong sinabi ni Cardo, hindi ito isang economic report, kundi isang report tungkol sa muling pagsilang ng sangkatauhan. Naniniwala siya na ang mundo ay muling nagsisimulang makita ang puso, ang hindi nakikitang asset. Ang Amerika, na may ganitong contradiction, isang bansa na tumaas ang EHIS, ngunit bumaba ang happiness index, isang lipunan na dapat ay masagana, ngunit nakakaramdam ng kalungkutan, ay nag-aaral sa Pilipinas sa sandaling ito. Ang attitude ng mismong pamumuhay. Isinulat ni Cardo sa editor's memo, ang Pilipinas ay iginagalang hindi dahil ito ay isang successful economic model, kundi dahil ito ay isang model na patuloy na nakakalampas sa pagsubok. Ito ay patunay ng kasaysayan na kinakaharap nila ang geopolitical challenges, mga natural disaster, at mga pagbabago sa lipunan, ngunit ang mga tao ay nagpapatuloy at nagtutulungan. At ang mga salita ni Sofia ay nakatatak ng malalim sa kanyang puso. Kahit limitado ang international space, ang init ng puso sa hangin ay lumalaki. Baka ang mundo ay naghahanap ng isang panahon ng gentleness. Tumango si Cardo. Ang pagtingin natin sa Pilipinas ay ang muling pagsusuri sa ating sariling origin. Ang kanyang boses, bagamat mahinahon, ay yumanig sa lahat ng tao sa conference room. Ang interview ni Sofia ay dumating na sa huling araw. Habang naghihintay na umalis sa airport sa Washington DC, binuksan niya ang kanyang laptop at tahimik na sinuri ang mga interview niya. Mga estudyanteng nag-aaral ng Filipino, mga worker na nakabawi ng pride sa field, mga ama na nakahanap ng family bond, ang common thread ng lahat ng kwento ay isang Filipino value na nagbibigay halaga sa puso ng tao. Ang impluwensya ng Pilipinas ay maaaring hindi cultural export, kundi spiritual import.
Ito ang bulong ni Sofia. Sa proseso ng interview, siya mismo ay nagbago. Siya, na laging humahabol sa deadline at mga numero, naghahanap lamang ng efficiency, ay ngayon ay natural na nakakaintindi na kailangang makinig ng may pasensya sa kausap at maingat na pumili ng bawat salita. Ang tinatawag na Filipino way ay hindi ang panggagaya sa iba, kundi ang muling pag-alala sa gentleness na umiiral sa human nature. Natanto niya ito. Pagkasakay sa flight pabalik sa New York, nakita niya ang isang binata sa katabing upuan na nagbabasa ng maliit na Filipino textbook. Nakasulat sa cover, "Magsimula sa salamat po." Ngumiti si Sofia. Ang pagbabagong ito ay hindi na mapipigilan. Ito ay isang bago, tahimik, ngunit tiyak na kumakalat na wave. Pagdating niya sa New York, sasabihin niya kay Cardo na hindi ito simpleng craze, kundi ang mga Amerikano ay gumagawa ng isang journey sa loob ng kanilang puso patungo sa Pilipinas. Sa pagsumpa sa kanyang puso, ipinikit ni Sofia ang kanyang mga mata. Sa kaibuturan ng kanyang puso, mayroon ding nagbago. Sa front page ng New York Times, nakalimbag ng malaki ang tahimik na rebolusyon ng magising ang puso ng Amerika sa Pilipinas. Ito ang sandali na ang economic newspaper ay naglathala ng isang issue na may temang kalooban puso, spirit. Matapos ilabas ang ulat, hindi lamang sa Amerika, kundi ang media sa buong mundo ay nagulat tungkol sa topic na ito. Ang Pilipinas ay muling yumayanig sa mundo, ang mga salitang ito ay patuloy na kumalat sa social network. Gayunpaman, hindi ito tulad ng dati na pagpupuri sa economic miracle o technology. Ang Pilipinas ay nagbibigay ngayon sa mundo ng isang bagong halaga na tinatawag na tahimik at gentleness. Ang kwento ni David Johnson, ang truck driver na ipinakilala sa simula ng ulat, ay umantig sa puso ng milyon-milyong tao. Ang pangungusap na ay "Hindi ako nagdadala ng cargo, kundi alaala ng isang tao," ay yumanig maging sa work ethic ng mga Amerikano. Sa comment section, ang mga boses na nagsasabing "Naiyak ako sa pagbasa nito," at "Gusto ko ring ipagmalaki ang aking trabaho," ay dumami. Di nagtagal, ang ripple effect ay kumalat sa mundo ng negosyo at edukasyon. Ang CEO ng Apple, si Tim Cook, ay nagsabi sa isang sulat sa mga shareholder, "Baka sa paghahangad natin ng efficiency, nakalimutan natin ang puso ng tao. Mula ngayon, pag-aaralan natin ang Filipino craftsmanship upang bigyan ng soul ang ating mga produkto." Pagkatapos, ang General Motors, Starbucks, at maging ang Amazon ay nagsimulang ipatupad ang Filipino philosophy ng malasakit at pag-iingat. Hindi ito simpleng business method, kundi isang movement na muling nagtatatag ng kultura na nagpapahalaga sa tao sa ugat ng enterprise. Ang Filipino mindset ay tahimik na nagpapabago sa spiritual structure ng pinakamalaking economic power ng mundo.
Sa harap ng response na dulot ng ulat, tahimik na tinitigan ni Cardo ang labas ng bintana. Ang tanawin na nakita niya sa Pilipinas 30 taon na ang nakalipas, ang maayos na motorcycle traffic, ang mga taong tahimik na nagtatrabaho, at ang politeness na nagtutulungan. Ang tanawin na mukhang karaniwan noon ay ngayon ay lubos na nakakaakit sa buong mundo. Ang Pilipinas, bagamat hindi niya ianig ang mundo sa pamamagitan ng power, ay gumagabay sa mundo sa pamamagitan ng puso. Ang ideyang ito ay naging paniniwala sa kaibuturan ng kanyang dibdib. Si Sofia, pagkatapos ng interview, ay naramdaman din ang pagbabago sa loob niya. Matapos makipag-ugnayan sa Filipino work style na hindi nagmamadali at gumagalang sa kausap, nagbago rin ang kanyang pag-ugali. Kapag nakikipag-usap sa mga kasamahan, siya ay humihinto at nakikinig muna sa opinyon ng iba. Sa bahay, sinasabi na rin niya ang tikain na maaaring maliit na pagbabago ito, ngunit ang bawat pagbabago ay tiyak na nagpapainit sa kanyang puso. Ang sumunod na linggo matapos ilabas ang ulat, nakatanggap ang editorial department ng libu-libong sulat mula sa mga mambabasa. Ako at ang aking anak ay nagsimulang magpasalamat sa isa't isa sa hapagkainan. Matagal na naming hindi nililinis ang bahay namin ng asawa ko. Gusto kong mag-isip ng paraan ng pagtatrabaho na nagpapahalaga sa spirit kaysa efficiency. Ang nilalaman ng mga sulat na ito ay hindi response sa economic report, kundi mga salita ng pasasalamat para sa realization ng buhay. Kinuha ni Cardo ang isa sa mga sulat. Ang nagpadala ay si David Johnson, ang truck driver na ininterview niya. Ang kalungkutan sa pagkawala ng aking anak ay hindi nawala, ngunit ang pangungusap na pahalagahan ang kasalukuyan mula sa Pilipinas ang nagligtas sa akin. Ang inyong ulat ay nagpabago sa aking buhay. Habang binabasa ang sulat na ito, kumikislap ang luha sa mata ni Cardo. Mahinahon siyang nagsalita kay Sofia, hindi ito isang beses lang na craze. Ang mundo ay muling nagsisimula. Sa huli, isinulat niya sa dulo ng manuscript, ang tunay na kapangyarihan ay hindi ang pagsigaw ng malakas, kundi ang tahimik na pagmamalasakit sa kapwa. Sa gentleness na iyon nakatago ang hinaharap. Ang itinuturo sa atin ng Pilipinas ay hindi efficiency o victory, kundi isang kultura ng pag-iintindi sa pagitan ng mga tao. Ang kapangyarihang ito, na pinakaluma at pinakabago, ay sinusubukan ng mundo na muling balikan ang pinagmulan nito. Ano ang masasabi mo? Kung naantig ng kwentong ito ang iyong puso, mangyaring ipaalam sa amin ang iyong iniisip sa comment section at mag-subscribe upang masaksihan ang sequel ng tahimik na rebolusyon na ito.